Cleofe. Camarero, Jose Maria Family, Barangay Poblacion. Kasama sina Salome at Maria Magdalena, nagtungo siya sa libingan ng Panginoon noong umaga ng linggo ng pagkabuhay ng Panginoon. Mga pananda, nabeta at insensaryo, banga o sisidlan ng pabango ng pabangong ipapahid sa bangkay.
Ay, na payo. May payo girls naman. Mama, payong, payong, payong.
Santa Maria Magdalena, Camarero, Gray Family, Barangay Poblacion. Mula sa kanya ay pitong demonsyo ang pinalayas ng Panginoon at naging alagad siya na sumunod hanggang sa bundok ng Kalbaryo. Noong umaga ng linggo ng pagkabuhay, nagkaroon siya ng pribilehiyo na unang makakita sa tagapagligtas na muling nabuhay at maghatid ng magandang balita ng pagkabuhay sa mga alagad. Kaya tinawag siyang Apostola Apostolorum. Pananda, banga o sisidlan ng pabangong ipapahid sa bangkay. San Juan Evangelista, Camarero, Mister and Missus Rodolfo Imperio and Family, Barangay Ibod Uno. Ang minamahal na Apostol San Juan, anak ni Zebedeo at Santa Salome, kapatid ni Santiago Mayor. Siya ang alagad na tinaguriang pinakamamahal at kinalulugdang alagad ng Panginoon. Sa pasyon ng Panginoong Hesukristo, ay siya ang bukod-tanging apostol na hindi nagtago. Si Apostol Juan ang nag-iisang apostol na nanatili sa paanan ng krus, kaya sa kanya inihabilin ni Jesus ang mahal na ina, ang Birhen Maria, sa wikang, "Ginang, narito ang iyong anak. Anak, narito naman ang iyong ina." Inang Nagdadalamhati, Mater Dolorosa.
Pinakalasan, maiba kita.
Camarero, Hernandez Family, Barangay San Juan.
Last man, last man kita maagi man lang.
Ang Birhen na Nahapis ay pumapatungkol sa mga sakit at dalamhati na pinagdaanan ni Maria sa mga malulungkot at mapapait na kaganapan sa buhay niya at ni Kristo. Tiniis ni Maria ang lahat ng Sa Tirol na nababalot sa kanyang puso at tunay na ginampanan ang kanyang pagiging ina.
Under construction dyan. Under construction ang tinampo.
Ang pitong balaraw na tumarang sa kanyang sa kanyang pusong nagiging buhay ay mas kilala sa tawag na pitong sakit o Siete Dolores.
Ah,
Sa pitong sakit ay pinagnilay-nilayan natin ang mga hapis ni Maria, mga pangyayari na tunay na ikinalungkot ng mahal na Birhen. Ang debosyon sa mahal na Birhen ng Hapis ay isa sa mga tanyag at matandang pagdedebosyon sa mahal na ina. Ang imahe ng Mater Dolorosa ay ating matutunghayan sa tuwing mahal na araw ay karaniwang nakaagapay kay Kristo sa pagpapapasakit at paglilingkod.